Yung problema nito. Ayan, naka-on na po yan. Tapos, tatry natin siyang paandarin. Ayan, wala. Pero pagka chinek nyo doon sa tail light sa likod. Ayan, magandang araw mga sir. Honda Click na naman po yung ating gagawin po ngayon. Issue nito mga sir, yung kanyang pag-start. Ayan, try muna natin mga sir paandarin para maipakita ko sa inyo yung problema nito. Ayan, naka-on na po yan. Tapos, tatry natin siyang paandarin. Ayan, wala. Pero pagka chinek nyo doon sa tail light sa likod, pagka nagpihit ka ng preno, iilaw. Ayan, ibig sabihin, okay yung ating brake light switch. Matic po yan na kapag nagpipreno tayo, iilaw yung likod. Tapos kapag nagpa-andar kayo at pinindot nyo yung push start, matic po yan na aandar. May naging video na ako nito mga sir, kaso ito, pinagawa niya na ito sa labas mga sir. Pinagawa niya to kaso hindi yata nakuha ng maayos at bumalik uli yung problema ng motor. Ayan, ayaw talaga mga sir. Ayaw. Dapat pagka nagpihit ka niyan, pero mo akong remote mo sir. Nasaan yung remote? I-try natin ilapit yung remote, baka malayo yung remote. Ito yung remote niya. Yan, naka normal mode. I-normal mode natin yung fan. Yan, malapit yung remote. Ayan, ayaw pa rin umandar. Taas natin. Ayan, yan yung remote niya. Yan, ayaw pa rin umandar. Ito mga sir, kung sakaling ganito yung problema ng motor nyo, ang gagawin nyo dyan, kung sakaling nasa ibang lugar kayo, nasa out of town kayo, gagawin nyo mga sir para mapaandar nyo yung motor nyo, dudukutin nyo yung wire ng ating ECU dito sa may pinakailalim. Dito. Ilaw ko muna. Dito, dudukutin nyo yung socket na yan.
Yes.
Yan, yan.
Bakit?
Dudukutin nyo yan mga sir.
Oh.
Tapos sabay nyo i-push start yung push button ng inyong motor. Sabay pihit ng preno. Matik po yan, aandar. Tapos, dito mga sir, huwag kayong maglalagay ng busina dito sa part ng ECU. Isa rin kasi yan sa mga nakakasira ng sakit ng ating ECU. Yan, kasi pagka ito, tumatakbo kayo, natatagtag, gumagalaw to. Yan, gumagalaw to mga sir. Na nagagalaw niya yung sakit doon. Ngayon, sa katagalan, nag-i-spike yung sakit doon sa pinakaloob.
Ang nangyayari, nasusunog yung socket niya. Kaya dapat ito, huwag kayong maglalagay ng busina rito dapat. Yan, yung busina yan. Isa rin yan sa dahilan kung bakit nagkakaganyan yung motor. Okay, bago natin yung maayos, tatanggalin muna natin tong headlight assembly niya, tong headlight. Tapos papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung gagawin ko dyan kasi inayos na itong mga sir, kaso bumalik lang uli. Okay, tatanggalin muna natin to.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get.
Ayan mga sir, natanggalan natin yung kanyang headlight. Ito yung ECU sa pinakababa niyan, andyan yung socket ng ating stator. Yung 3 wires po nandito. Ngayon, pagka ganyan mga sir at hindi nyo yan madukot, pwede nyo rin itong tanggalin mga sir. Ito. Apat yung tornilyo niyan. Dalawa rito, dalawa din sa kabila.
One day, one day, one day.
Ayan mga sir, naibaba ko na yung kanyang inner fender. Yan, ito yung kanyang busina, dito nilagay. Yan. Tapos ito, yan, nilagyan na nila ng cable tie yung socket ng ating si ECU saka si stator. Tapos dito rin nakalagay yung relay. Ewan ko kung relay ng busina yata ito. Dapat yan, hindi yan dapat dyan. Dapat nakabukod dyan. Dapat hindi yan nakadikit dito. Kasi pagka tumatakbo yung motor at malubak yung kalsada, ito natatagtag tong dalawang to. Ngayon, pag natatagtag, ito kasi high voltage kasi ito eh. Papuntang stator. Yan yung nagsusupply sa lahat. Ngayon, pagka natatagtag to, at nagagalaw niya yung wire, doon nagkakaroon ng loose connection. Parang umiinit yung wire. Ngayon, sinusunog niya lang yung socket. Kaya dapat wala yan, dapat dito yung dalawa na yan. Okay, mamaya natin isipin yan. Uunahin muna natin tong wire niya. Yan, tatanggalin muna natin tong nilagay nilang pan. Dapat hindi ganyan yan. Yan, ikakat muna natin tong cable tie mga sir. Dapat hindi ganyan yung ano, yung paglalagay dyan.
Ito mga sir, huwag kayong maglalagay ng relay. Dito po kayo maglalagay dyan. Hanapan nyo ng ibang paglalagyan nyo, huwag po dapat yan. Kasi nakakasama sa stator natin yan. Sa ECU, yung sakit ng stator. Dito mga sir, pagka once na nasunog na yung socket na yan at mahirap yung tanggalin, sungkitin nyo lang ng flat screw. Oh, diba? Nasunog na yung kanyang socket. Ayan, maluwag na. Kapag ka mga ganyan mga sir, pagka nasunog na yung socket niyan, tatanggalin nyo na yung socket niya. Pero kung may mabibilihan naman kayong socket nito, mas maganda bago na lang uli yung ilalagay nyo. Pero bago nyo ilagay, mas maganda sprayan nyo ng W40, tapos pabayaan nyo muna mga ilang minuto para matanggal yung yung corrosion, yung parang dumi ng wire. Yan. Pero kapag ka wala naman kayong mabilihan nito, pinaka magandang gawin nyo na lang dito, tatanggalin nyo na lang yung socket. Tapos balutan nyo ng shrinkable tube, kasi yun ang ginagamit ko. Balutan nyo ng kapalan nyo lang para mas maganda, hindi magkaroon ng short circuit. Kasi pagka binalik nyo pa ito, nilinisan nyo lang, tapos binalik nyo pa ito, may posibilidad na babalik at babalik ulit dun sa problema niya. Lalo kung ipapagawa nyo uli, madodoble lang kayo ng gastos. Kaya mas maganda, ayan, malutong oh. Tapos nangingitim na yung terminal ng wire. Ito yung yung dahilan ng ayaw umandar yung motor sa push start. Okay, bali ito ang gagawin natin dito. Yan, kakat natin to. Paghihiwalay na lang natin yan. Kasi pagka hindi natin ginawa yan, ganun pa rin. Sayang lang yung effort natin o yung effort nyo sa pagbaklas ng motor nyo. Babalik at babalik din yung problema. Kaya ipipix na natin tong problema natin, chat. Okay, bali, tatanggalin muna natin to. Tapos mamaya, ituturo ko ulit sa inyo kung ano yung kung saan nakaposisyon yung mga wire. Kasi may color coding to, hindi po pare-parehas yung wire. Dapat hindi nyo po mapagbaliktad tong wire na to pagka once na tinanggal nyo na to. Ay, pabasagin ko muna to, tatanggalin ko muna to.
Simoy ng hangin, Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama.
Yan, ito mga sir, natanggalan natin yung socket. Obligado kasi tatanggalin na natin to dahil kapag binalik pa rin natin mga yan o yung socket na yan, maglulos at maglulos pa rin. Yan dito mga sir, hindi pare-parehas po yung kulay ng socket. Basta pagka once na nagkakalas kayo nito, pinakamainam na picturean nyo muna kung sakaling makalimutan nyo, at least mayroon pa kayong paggagayahan. Yung kulay pula na may guhit na blue sa gilid yan. Tapos yung may guhit na puti sa gitna. At yung kulay dilaw, yung may guhit na dilaw, sa dulo naman yan. Tapos kapag ganto na nangingitim na yung terminal wire, lilinisan nyo yan. Tapos mamaya i-spray natin ng W40 yan para matanggal yung dumi na yan. Yan, lilinisan nyo mabuti ito mga sir, para pagka sinuksok nyo uli yan sa socket, hindi uli siya naglulos. Ito kasi yung ano, yung hindi pag-start ng motor nyo. Kailangan nyo pang galawin ito para umandar yung motor. Kapag nalinisan nyo na yan, bago nyo isuksok yan, ipipress nyo muna dito sa pinakadulo para fit na fit yan dun sa pin ng ating ECU para hindi siya naglulos. Yan, spray natin ng ano, W40. I-spray muna natin. Yan mga sir, i-spray natin ng W40. Uy. Tapos yung pinakailalim mga sir, yung socket ng ating ECU. Yan, tapos mamaya-maya natin to ibabalik uli o aayusin o lalagyan ng cover. O ayan, lalagyan na natin ng balot. Babalutan na natin to.
Nahihilig ka dyan sa <laughs> kaya utak hindi yan dito.
Ayan mga sir, lalagyan na natin ng sinkable tube. Basta lagi nyong tatandaan yung color coding ng wire na to.
Kumusta ka, aking mahal?
Ayan, dito mga sir, sinegregate ko na to habang nilalagay ko to. Ayan, ito yung sa dulo, ito yung gitna, ito yung sa gilid. Ayan, ganyan din gawin nyo para hindi na kayo malito. Pero kung sakaling nakalimutan nyo, ibaba nyo lang yung cover ng wire na to, makikita nyo pa rin yung color coding ng ating wire. Ayan, tapos ipipress naman natin ng konti ito, mga sir, para fit na fit dun sa pinakaloob. Ayan, para hindi na siya maglulos. Tapos gagamit tayo ng cable tie para mas matagal yung itatagal nito. Ayan. Ayan, yung kulay pula na wire na may guhit na dilaw sa dulo. Tapos yung puti na may guhit na puti, yung kulay pula sa gitna. Tapos yung pula na may guhit na blue sa gilid naman. Yan, dito mga sir, gagamit tayo ng cable tie. Ginagawa ko rito, kini-cable tie ko yung socket, yung terminal wire, nung nilagyan ko ng sinkable tube. Yan, nilalagyan ko sa gitna. Gitna sa gilid. Para maiwasan natin yung short circuit ulit. Kahit na may balot na, siyempre lalagyan pa rin natin.
Yan, parehas yan, tatlo nilagyan ko. Tapos ikakat natin yung sobra sa cable tie. Tapos nilagyan ko uli ng isa. Saka yung itong malaki, yan, ilalagay ko sa gitna. Tatali ko yung pataas.
Paalam talaga. Paalam talaga.
Yan, parang ganyan. Yan, ganito yung ginawa ko mga sir. Malayo na yan sa galaw nung socket wire. Yan. Tapos titesting natin siyang paandarin. Ayan, testing natin. Ayun, mandar na. Isa pa. Okay. Try natin siyang ulit-ulitin para makita natin habang nakabukas pa, maitatama pa rin natin kung ano yung kulang pa. Okay. Ayan, bali okay na. Tapos yung relay na nakalagay dito, ililipat natin yan. Ilalagay lang natin dito sa may kabila. Yan, dito na lang nilagay yung relay na nakalagay dito. Yan, tapos ibabalik na natin yung mga binaklas na parts.
Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat.
Ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya.
Ayan, naibalik na natin yung headlight niya. Tapos tatry na natin uli siyang paandarin.
Hindi nga ako sa'yo, kaya nagtatanong ako.
Yun. Isa pa.
Baka may maibigay ka sa akin na maganda-gandang radyo. Yung wala sa akin.
Isa pa. Ayan, okay na. Ganoon lang po gawin nyo mga sir kung sakaling naranasan nyo na yung ganun na ayaw mag-push start kahit okay naman lahat.